Hello mga ga, ito na po yung request ninyo na two cups recipe lang ng ating cheese pork empanada. Nalulutuin daw natin sa ating kawali at sa oven na din. Kaya tara na, simulan na po natin. So dito ay unahin po nating lutuin yung ating palaman. Kailangan lang po natin dito ng two hundred grams ng karne ng baboy. Lagain muna natin ito hanggang sa ito'y lumambot. At cut lang po natin ito malambot na mga ga at hiwain lang po natin ito na huwag lang po masyadong pino. Hiwain lang po natin ng mga maliliit lang. Bit ko po talaga mga ga na hindi lang po giniling na baboy yung gagawin po natin ditong palaman para po ay manguya na maramdaman po talaga natin yung karne ng baboy pag kinain po natin. At pagkatapos ay gisahin na po natin. Lutuin na po natin ito dito sa ating kawali. Maglagay lang po tayo ng mga one tablespoon ng ating mantika. Sunod yung thirty grams po natin na bawang. At lagyan po natin ito ng tatlong piraso lang na star anise. At yung forty grams po natin na sibuyas. At sunod na po natin ditong ilagay yung hiniwa po natin na baboy. At igisa lang muna natin yan. At dito mga ga, kuhanin ko lang po yung tatlong piraso po natin na star anise. Huwag lang po natin ditong isama kasi matigas po ito. At importante lang po ay mabango na po yung ating niluluto. At dahil malambot na yung ating baboy ay maglagay na lang tayo dito ng one cup na tubig. At meron na din tayo ditong one hundred fifty grams ng ating patatas. Yung ating patatas ay hiniwa ko lang po yan ng mga maliliit. Pagkatapos ko yang hiwain yung ating patatas ay binabad ko lang po yan sa tubig para hindi agad mangitim. At lagyan muna natin ito ng ating pangpalasa. one tablespoon ng ating soy sauce at one tablespoon ng oyster sauce. Mga one teaspoon ng black pepper at isang kutsara na light brown sugar. At takpan lang muna natin ito hanggang sa mawala na yung sabaw at nang lumambot din yung ating patatas. Ayan na mga ga, kunti na lang po yung sabaw at malambot na din po yung ating patatas. So dito meron tayong one third cup ng ating tubig plus one tablespoon ng cornstarch. Tunawin muna natin yung ating cornstarch at saka ilagay po natin dito. Haluin lang po natin hanggang sa ito'y lumapot at pagkatapos ay okay na po ito. So dito na po tayo sa ating empanada crust. Meron po tayo ditong two cups ng all-purpose flour at maglagay lang po tayo dito ng one fourth teaspoon ng asin at two tablespoon ng light brown sugar. At maglagay po tayo dito mga ga ng malamig na tubig na mga one half cup. And then tunawin muna natin yung ating asukal at asin at basain na natin dito yung ating harina. At maglagay po tayo dito ng one third cup ng margarine. And then mikos-mikosin lang po natin yan hanggang sa mag-firm po yung ating dough. At masahin lang po natin ito ng mga tatlong minuto lang. Na yung mag-firm lang po yung ating dough na hindi na po siya mapupunit pagpalaparin po natin. At i-rest muna natin ito mga ga ng mga thirty minutes dito lang po sa ating lamesa. Dito lang po sa room temperature lang.
At pagkalipas ng thirty minutos ay putulin ko na po yung ating empanada crust ng thirty-five grams. At pagkatapos ko yung putulin ay agad ko na lang po yung pigurahin ng pabilog. At pagkatapos po natin yung pigurahin ng pabilog ay palaparin na po natin yan kasi lagyan na po natin ito ng ating palaman. At dito sa ating palaman ay magdagdag po tayo dito ng boiled egg. Hiniwa ko lang po ho yan at dagdagan po natin ito ng kiso or cheese. Kailangan na i-press na po talaga natin, idiin lang po talaga natin yan para hindi naman bumubukaka pag naluto. At ganun lang kay pagpatuloy lang po natin ito hanggang sa ito'y matapos. At ayan, natapos na po tayo. May natira po tayong kaunti lang po nating palaman, ay kainin ko na lang po ito. At dahil yung iba dito ay lulutuin po natin ito sa ating kawali, kaya ito po yung ating paglalagyan. At banyahan lang po natin ito ng itlog. At ito naman ga, yung iba naman dito, ito po yung lulutuin po natin sa ating oven. At yung ating tray ay banyahan lang po natin yan ng shortening. At bago po natin ito isalang ay kailangan ay mainit na po yung ating oven. At lutuin po natin ito sa one hundred ninety degrees Celsius yung init ng ating oven sa loob ng twenty to twenty-five minutes. At dito naman tayo sa ating kawali. Itong aking kawali mga ga ay mainit na mainit na po ito at nilagyan ko lang po huya ng patungan at ilagay na po natin dito yung ating empanada. At katamtaman lang po yung apoy ng ating kalan dito. At sa loob ng twenty minutes mga ga, tiningnan ko po ay hindi pa luto po yung ating empanada. Kaya lutuin pa po natin ito ng mga ilan pang minuto. At sa loob ng fifteen minutes ay ito na po yung ating empanada. Maputla lang po siya. Hindi po siya golden brown yung ibabaw kasi wala tayong apoy dito sa ibabaw. Kaya medyo maputla lang siya. Pero golden brown na po ho yung ilalim niya. Ito po yung luto ng ating oven. At ito naman yung luto sa ating kawali. Maputla lang po siya mga ga, pero lutong-luto po ito. At sana nagustuhan po ninyo yung ating video for today. At maraming salamat sa nag-request nito. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!